Merry Christmas mga idol at Happy New Year. Maraming salamat sa patuloy na pagmamahal sa ating mga channel. Sana sa nga taong ito mga idol, patuloy tayong magsasama na harapin ang mga pagsubok. Maraming salamat sa mga subscriber natin, sa mga nagtitiwala. Umabot na po tayo ng fifty thousand subscriber. Utang ko po sa inyo ang lahat ng mga ito, idol. At sa aking mga member mga idol, maraming maraming salamat sa inyo. Mahal na mahal ko po kayo mga idol at maraming salamat sa pagtitiwala. Simulan na po natin ang ating kwento. May bitbit na tigtatatlo at tig-aapat na mga bangkay ang bawat mga gabunang aswang. Mabilis na umuusad ang mga ito papunta doon sa kuta ng mga sundalo. Alam ng mga gabunan ang kinaroroonan ng kanilang kuta, kaya mabilis nila iyon na matunton. Mabilis nang tumatakbo ang kanilang grupo doon sa kakahuyan papunta doon sa kuta ng mga sundalo at makalipas lamang ang ilang mga minuto, natanaw na nila ang kuta ng mga ito na nakatayo doon sa gilid ng malawak na pangpang. Sa itaas ng pangpang, kita nila ang maraming mga bantay ng mga ito, pati na rin doon sa baba. Nagpasya ang grupo nila ni BOTYOK na doon na sa gilid ng mga kakahuyan itinabi ang mga bangkay na kanilang dala. At pagkatapos pinag-aralan nitong si BOTYOK kung paano makalapit doon sa kuta ng mga sundalo. Makalipas lamang ang ilang minutong pagmanman sa paligid ng bata, agad nawika nito sa mga kasama. Kailangan kong makalapit doon sa kanilang kuta. Dumito lamang kayo, buddy. Ako na ang bahala. Pagkatapos mabilis nang tumakbo ang bata doon sa maraming mga damuhan hanggang sa pasukan doon ng kuta. May mga nakabantay doon ng mga sundalo na agad naman na nakita ang presensya nitong si BOTYOK. Gulat na gulat ang mga ito at agad na nilapitan ang bata. Tanong agad ng isa doon sa mga sundalo. Totoy, bakit ka napadpad sa lugar na ito? Sino ang mga kasama mo? Habang nagpalingon-lingon agad ang mga sundalo doon sa buong paligid, agad naman nasagot nitong si BOTYOK.
Gusto ko lamang na makausap ang namumuno sa basing ito. Mahalaga itong mga sasabihin ko. Ngunit agad na nakakaramdam ng panganib ang mga sundalo na naging dahilan para agad na palibutan ang bata. Muling tanong ng isa sa mga ito. Magsabi ka ng katotohanan, bata. Sino ang kasama mo at bakit ka napunta sa lugar na ito? Sagot namang muli ng bata. Hindi na kailangan kung sino ako at kung saan ako nanggagaling. Hindi ako kalaban. Wala din akong balak na masama sa basing ito. Ngunit tinutukan na ng baril ang bata. Kaya wala nang inaksayang sandali itong si BOTYOK. Agad na wika niya doon sa mga sundalo. Nais ko lamang na sabihin na may mga napatay kaming mga rebelde. Doon namin inilagay ang kanilang mga katawan sa gilid ng mga kakahuyan. Kayo na ang bahalang magligpit sa mga ito. Siya nga pala, ang pangalan ko ay Tinyente Musang, galing sa kabilang isla. Kami ang grupong pupuksa sa kasamaan ng mga rebelde at mga aswang dito sa kagubatan ng Tanay. Hindi na itinuloy pa ni BOTYOK ang planong kausapin sana ang namumuno sa mga sundalo. Sa isip ng bata sa ibang pagkakataon na lamang. Matapos na masabi iyon nitong si BOTYOK, agad na itong tumalikod. Ngunit sa narinig ng mga sundalo, kinutuban sila ng masama sa bata, kaya hinarang nila ito. Ngunit hindi nagpatinag ang bata sa mga sundalo. Tuloy-tuloy lamang ito sa paglalakad. Ngunit nang akmang hawakan na nila itong si BOTYOK, agad na nagbabanggit ang bata ng ilang mga banyagang salita. Agad na nakakaramdam ng pamamanhid sa kanilang mga katawan ang mga sundalo at napatigil ang mga ito sa kanilang pagkilos ng ilang mga segundo. Matapos iyon, nang bumalik na ang kanilang wisyo, wala na ang bata sa kanilang harapan at nakita na lamang itong naglalakad na doon sa damuhan papalayo sa kanila. Agad na itinutok ng mga ito ang kanilang mga baril at sinigawan itong si BOTYOK na tumigil sa paglalakad. Ngunit parang walang narinig ang bata na nagpapatuloy lamang sa paglalakad doon sa mga damuhan. Kaya binaril na ang bata ng mga sundalo. Ngunit laking pagkagulantang ng mga ito nang hindi pumutok ang hawak nilang mga baril. Napatulala na lamang ang mga ito at nang akmang susundan na sana nila ang batang si BOTYOK, mas lalong nawindang ang kanilang mga isipan nang hindi nila kayang maihakbang ang kanilang mga paa hanggang sa tuluyan ng nawala sa kanilang paningin ang bata.
Agad na pinagpawisan ang mga ito ng malapot. Agad naman na nagpunta ang ilan sa mga sundalo doon sa loob ng kanilang base at agad na sinabi ang mga kaganapan na iyon doon sa kanilang namumuno at kay Sargento Lopez. Kaya pati ang sarhento, gulat na gulat ito sa sinasabi ng mga kasamahang sundalo. Kaya agad na pinuntahan nila ang sinasabi ng bata na nandoon ang mga bangkay ng mga rebelde. Ngunit alerto na ang mga ito sa mga kaganapan sa buong paligid. May mga sniper na din ang nakasunod sa kanilang hanay. Makalipas ang ilang mga sandali, natatanaw na ng mga ito ang mga nakahilirang mga bangkay ng mga rebelde doon sa gilid ng mga kakahuyan. Agad na tinungo ito ng mga sundalo at dinala agad ang lahat doon sa kanilang kuta. Nagpautos na din sina General Garcia at Sargento Lopez ng mga tauhan para dalhin ang lahat ng mga bangkay na ito doon sa patag. Matapos ang kaganapan na iyon, agad na ipinatawag ni General Garcia ang sarhento at agad nilang pinag-usapan ang mga nangyayaring iyon. Sinabi din agad nitong si Sargento Lopez ang tungkol sa sinabi ng bata na galing ito doon sa kabilang isla at ayon pa nito, Teniente Musang ang kanyang pangalan. Kaya naguguluhan ang dalawang opisyal. Hindi nila mawari kung bakit nagiging sundalo ang batang iyon. Ngunit gayon paman, agad na binutingting ng mga ito ang mga nakasaad na mga record sa kanilang database. Kahit kasi na mga sekretong operasyon ng mga sundalo at kung sino ang mga namumuno sa bawat operasyon, nandoon ang mga data at mga impormasyon. Agad na tinitingnan nila ang pangalan na iyon sa kanilang computer at laking gulat ng dalawang sundalo nang makita nga nila ang pangalan doon na Teniente Musang. Nakasaad din doon na sekretong misyon ang kinabibilangan ng sundalong bata at isa ito sa mga namumuno sa bawat misyon. Sinasabi din doon sa data na ang pangalan ng Teniente Musang ang pumatay at humuli sa mga kinatatakutan na mga tadtad at lost soul doon sa kabilang isla. Sinabi din na ang grupo nitong si Teniente Musang ang naglinis doon sa mga kagubatan sa Kampo uno at Kampo dos. Hindi din ordinaryong bata itong si Teniente Musang at mayroon itong mga mutya at mga karunungan sa mga orasyon na angat sa karamihan. Kaya nagkatitigan ang dalawang opisyal. Wika nitong si Sargento Lopez.
Ano kaya ang ibig sabihin nito, General? Bakit kaya nandrito sa kagubatan ng Tanay ang grupo ng mga batang sundalong iyon? Sagot naman ng General. Baka may misyon din ang mga sundalong ito dito sa kagubatan ng Tanay. Sa tingin ko, Sarhento, mukhang magkakaroon na ng pag-asa ang ating mga ipinaglaban dahil hindi madaling makapatay ng ganon kadaming mga rebelde, lalo na sakop ang mga ito ni Commander Aragon. Alam mo, Sarhento, kung gaano kalakas ang kanilang grupo. Kaya sa tingin ko, mukhang matatapos na ang kasamaan ng mga rebuilding ito dito sa kagubatan. Sagot naman nitong si Sarhento Lopez. Tama ka, General. Ngunit dapat din natin na alalahanin na hindi lamang mga rebelde ang nagbigay ng sakit ng ulo sa atin at sa mga taong nandirito. Kaya hindi pa rin pwedeng magiging kampante. Nandyan pa ang mga mababangis na mga sungayan at mga bangkilan. Sagot naman itong si General Garcia. Kailangan kong makausap ang mga batang sundalo na ito, Sarhento. Kailangan na malaman ko kung ano talaga ang kanilang misyon dito sa kagubatan ng Tanay. At kung kinakailangan ng mga ito ang ating tulong, hindi ako magdadalawang isip na gawin iyon. Natahimik na lamang itong si Sarhento Lopez sa tingin ng sundalo. Tama din ang sinasabi nitong si General Garcia. Kung totoong ang batang iyon ang tinatawag na musang ng kagubatan, maaaring mayroon na silang laban sa mga rebelde at sa mga aswang na sungayan. Ilang sandali, tanong nitong si Sarhento Lopez doon sa General. Ano na ngayon ang balak mo, General? Sagot naman ng opisyal. Kailangan natin na mapag-alaman kung saan nagkukuta ang mga batang sundalo na ito. Susubukan natin na magtanong-tanong sa mga taong nakatira dito sa bukirin ng Tanay. Ngunit hanggat maaari, Sarhento, umiwas muna tayo doon sa mga sungayan, bangkilan at mga rebelde. Natitiyak kong sa mga nangyayaring kamatayan ng kanilang mga kasama, magkakaroon na ang mga ito ng mga sunod-sunod na mga opensiba para makapaghiganti.
Sa mga oras na iyon, nagpapatuloy na sa pag-usad ang grupo nila ni Botyok pabalik doon sa kagubatan na malapit lamang doon sa talon ng kawa. Magsasagawa ng mga ito ng mga pagplano para atakihin na ang kuta ng mga rebelde. Sa mga sandaling iyon, umabot na din ang balita kay Commander Aragon tungkol sa pagkakamatay ng kanyang mga tauhan. Galit na galit ito habang ipinatawag ang lahat ng kanyang mga tauhan. Pinulong niya ang lahat ng mga ito at bilang ganti, sasalakayin nila ang lahat ng mga naninirahan sa kagubatan ng Tanay at patayin ang lahat ng mga ito, maging sundalo man o mga sibilyan. Malaking kabawasan na iyon sa kanyang pangkat, ang pagkamatay ng mahigit sa limampung bilang. Nanggagalaiti sa galit itong si Commander Aragon at para makapaghiganti sa may mga kagagawan sa pagkamatay ng kanyang mga tauhan, lilipulin nila ang lahat ng makikita sa kagubatan ng Tanay. Sa hapon na iyon, bisita din ng mga rebelde ang grupo nila ni Malik. Agad na ibinalita ng mga sungayan na doon sa kabilang bahagi ng kagubatan namamatay din ang lahat ng kanilang mga kasabwat na mga taong kanibal, maliban lamang doon sa mga bata. Kaya naalarma na ang commander sa mga naging kamatayan ng kanilang mga kakampi at mga kasamahan. Wika nito kay Malik. Malik, pagsisihan ng mga ito ang kanilang ginagawa. Dahil kahit na saang sulok man ng kagubatan na ito magtatago ang kanilang grupo, hahanapin ko pa rin sila at papatayin. Pagbabayaran nila ang lahat ng mga ito. Inaasahan din ng mga aswang na sungayan na maaaring umaligid lamang sa kuta ng mga rebelde ang mga kalaban dahil nakita nga nila ang mga bakas ng kawan ng mga gabunan at dito sa gubat ng talon ng kawa nasundan nila ang mga bakas ng mga ito. Agad na nag-utos ng mga tauhan itong si Commander Aragon para halughugin ang buong paligid ng kanilang kuta. Tumulong na din sa kanila ang mga aswang na sungayan. Gamit agad ng mga ito ang kanilang kalakasan sa mga usal. Sa mga pagkakataon na iyon, pabalik na doon sa kuta ng mga gabunan sina Lolo Usting kasama ang kanyang apo na si Upong. Nagplano ngayon ang mga ito na ipaalam kay Aguya ang mga nangyayari doon sa may lupa. Kinakailangan kasi ng mga taong nakatira doon sa lupa nang magkakaroon ng makakasama para magbabantay. Baka kasi balikan pa sila ng mga rebelde at madadamay sa galit nitong si Commander Aragon.
Makalipas ang ilang mga oras, doon naman sa kagubatan ng talon ng kawa, agad na nasipat at naramdaman nila ni Butchok ang presensya ng mga aswang na sungayan. Kaya hinala ng mga ito na maaaring may mga sungayan sa mga oras na ito sa loob ng kuta ng mga rebelde. Kaya nagpasya munang tumigil ang mga ito sa kanilang pag-usad at mariin nang nagmanman agad sa buong kapaligiran. Maagap din na gumawa ng mga usal ang grupo nila ni Butchok para agad nilang matunton ang maaaring kinaroroonan ng mga aswang. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, nagulat na naman ang grupo nila ni Butchok nang makitang may mga nagsialisa na naman doon sa kuta ng mga rebelde. Tatlong grupo ang nakikita nila ni Butchok. Ang grupo ng mga aswang na sungayan, mabilis nang nagtakbuhan ang mga ito doon sa kakahuyan nang napakabilis din na nawala sa kanilang paningin. Samantalang mayroong grupo naman ng mga rebelde ang pababa na din doon sa gubat at ang isa pang grupo doon naman sa kabilang bahagi ng gubat papunta. Nagtataka man ang grupo nila ni Butchok, ngunit kailangan nilang magdesisyon agad. Agad na nagpadala ng mensahe ang bata doon sa grupo nila ni Commander Anino. At pagkatapos nagsagawa ng mga ritual itong si Butchok, tinawag na din ng bata ang kanyang gabay na ungga para humingi ng tulong. Matapos lamang iyon, inutusan ni Butchok ang kanyang gabay. Nasundan din ang isang grupo na mukhang pababa doon sa gubat. Samantalang ang isang grupo naman ang sinusundan nila. Mariin nang minanmanan nila ang bawat kilos ng mga ito. Samantalang sa mga pagkakataon na iyon, kasalukuyan ng pabalik na ang grupo nila ni Lolo Usting papunta doon sa may lupa. Kasama ng dalawang mga aswang ang mahigit sa limampung bilang na mga gabunan para tulungan ang mga taong nandoon sa lugar. Samantalang ang grupo naman nila ni Commander Anino na sa mga pagkakataon na iyon ginalugad na din ang kagubatan ng Tanay para hanapin ang mga bangkilan. Agad na natanggap ng mga ito ang mensaheng ipinadala ng kanyang matalik na kaibigan na si Butchok. Lumipas pa ang mga oras, ang isang grupo ng mga rebelde, papunta ang mga ito doon sa mga taong naninirahan sa may tumana. Habang ang mga aswang naman na bangkilan, nakipagkita na ang mga ito doon sa mga aswang na sungayan.
Ang ilang linggong pinaplano ng mga ito ay gagawin na nila ngayong gabi. Sasalakayin na nila ang kuta ng mga gabunan. Sa mga sandaling iyon, agad na napagtanto ng grupo naman nila ni BOTYOK na ang mga rebuilding kanilang sinusundan kanina lamang ay papunta doon sa may tumana. Agad na wika nitong si Nonoy. Mukhang balak ng mga ito na maglunsad ng mga pag-atake. Maaaring kabilang ito sa kanilang paghiganti sa ating ginawa sa kanilang mga kasamahan, buddy. Kailangan natin na maipaalam agad doon sa dalawang mga matatandang albularyo ang balak ng mga rebuilding ito. Sagot naman itong si BOTYOK. Tama ka, buddy. Kaya mas nakakabuting puntahan nyo na ni Kimba si Tatay Karyo at ipaalam mo ang pag-aligid ng mga rebelde sa kanilang lugar. Ikaw, Kimba, maghanap ka na din doon sa sentro ng mapagpwestuhan. Makalipas ang ilang mga segundo, maagap ng kumilos ang dalawa. Samantalang sina BOTYOK, mariin na minanmanan pa rin ang bawat pagkilos ng mga rebelde na sa mga pagkakataon na iyon huminto pansamantala doon sa mga kakahuyan na nasa harapang bahagi ng mga kabayan doon sa unahan. Sa kabilang banda naman, kahit napapadilim na sa mga pagkakataon na iyon, sinuyod pa rin ng mga sundalo ang paligid ng kagubatan. Ngunit iniiwasan lamang ng mga ito na mapagawi doon sa mga lugar kung saan malimit na dumadaan doon ang mga rebelde at mga aswang. Hanggat maaari, ayaw kasi muna nitong si Sargento Lopez na makipagsagupa alinman doon sa nasabing mga kalaban. Papunta ang mga ito doon sa Tumana para makapagtanong-tanong doon sa mga tao tungkol sa mga batang sundalo. Sa kabilang bahagi din ng gubat, saktong pagdating ng grupo nila ni Lolo Usting kasama ang mga gabunan doon sa may lupa. Siyang dating naman ng mga rebelde doon sa lugar. Agad na nararamdaman ng mga gabunan ang presensya ng mga rebelde. Agad na wika nitong si Lolo Usting sa mga kasamahan ng mga aswang na gabunan. Mukhang tamang-tama lamang ang ating dating. May mga nilalang ang umaaligid dito sa lugar. Tara, kailangan ng makausap ang mga tao doon sa unahan. Pagkatapos mabilis nang kumilos na ang mga ito. Mabilis na nagtatakbuhan na ang mga aswang papunta doon sa mga kabahayan. Samantalang ang sampung mga gabunan agad na umakyat ang mga ito doon sa batuhan para magbabantay. Nang makarating sina Lolo Usting doon sa mga kabahayan, agad na kinausap ng matandang aswang ang namumuno sa kanilang sityo.
Ipinaalam agad nitong si Lolo Usting ang tungkol sa kanilang mga nararamdaman sa paligid. Wika ng matandang aswang. Hanggat maaari, magkubli kayo sa inyong mga kabahayan. May mga armas ang mga rebuilding ito, kaya mas nakakabuting magtatago kayo doon sa mga makakapal na bagay na hindi kayang tagusan ng mga bala. Huwag kayong mag-alala dahil nandrito kami kasama ang mga gabunan para protektahan ang lugar na ito laban sa mga rebuilding iyan. Mabilis naman na ipinaabot ng pinuno ng lugar ang sinasabing iyon ng matanda sa lahat ng mga taong nakatira doon sa may lupa. At pagkatapos, humanda na ang mga aswang. May mga nakadapa doon sa mga bubong ng kubo habang mayroon ding mariin na nakatago sa ilalim ng mga kabahayan. Samantalang ang mga rebelde naman, agad na pumalibot ang mga ito doon sa lugar. Hindi magkakalayo ang kanilang bilang sa mga gabunan. Agad din na naramdaman ng mga rebelde na may mga aswang ang nasa paligid. Hinala naman ng mga rebelde na mga gabunan ang kanilang nararamdaman. Ngunit ang utos sa kanila nitong si Commander Aragon, patayin ang lahat ng mga taong nandirito sa may lupa. At kung may mga mangingialam, huwag magdadalawang isip na idamay ang lahat ng mga ito. Ilang sandali lamang, biglang umugong na ang mga putukan sa lugar na iyon. Inaasinta na ng mga rebelde ang bawat mga kabahayan. Ngunit nanatili muna ang mga ito doon sa kanilang pwesto at pinakiramdaman kung may mga lalabas ba na mga gabunan. Samantalang ang mga aswang na gabunan, hinihintay lamang ng mga ito ang gagawing utos ni Lolo Usting. Alam ng mga gabunan na may mga pabaon na usal ang mga bala ng mga ito. Ngunit nakapagkarga na din ng mga usal ang grupo nila ni Lolo Usting. Sa kalagayan nila ngayon, hindi pa nila tiyak kung tatablan ba sila ng bala o gagana ang kanilang mga ginagawang usal. Sa mga gabunan kasi nakasama ng matandang aswang na si Lolo Usting, walang matanda sa mga ito na mayroong mas malalakas na karunungan sa mga usal. Kasalukuyan kasi nakasama ang mga matatandang gabunan doon sa grupo nila ni BOTYOK at Commander Anino. Ngunit ngayon, kailangan nilang kumilos dahil kung hindi, maaaring tamaan ang mga taong nagtatago sa kanilang mga kabayan.